Watch out, watch out mga ka-Tito Bhar! Magandang umaga at tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. Tayo po ay meron ng booking. First booking po natin sa araw na ito dito sa Skymark. At mga tiles daw po yung ating isasakay. So nandito na po tayo at hinihintay po yung tiles. Sa tapat lang po ako ng S M Santa Mesa. At dadalhin ko tong booking na to sa Mandaluyong lang. Malapit lang kaya pinick up ko na. Late kasi akong nagbiyahe ngayon kasi marami tayong mga natupag ano. <laughs> Masyado pong maingay dito sa lokasyon na to. Gawa ng malapit lang sa daan ano. At yan po yung mga tiles na isasakay sa akin. nine hundred fifty kilogram.
Oh no!
Hirap na naman ito si Cimarron. Ah, sakto lang naman kasi one thousand kilograms yung capacity. So hindi na naman tayo makakapag double book nito. At okay lang naman kasi malapit lang. Para doon na ako kumuha uli ng panibagong booking. At yan po, kinakarga na nila yung tiles. Ganyan po ang saktong pagkakarga ng tiles. Dapat nakatayo. Kasi pagkapatong-patong yan at uh, malubak ang daan, bumibiyak. Nakapag-try na rin po ako magsakay ng tiles. Ganun ang karga nila. Ako pa yung sinisi nung customer nung, nung nadala ko na kasi may mga basag. So dapat ganyan. At yan po, first booking, pick up. I-deliver natin. Let's go! At travel time po nito, fourteen minutes, three point two kilometers. So malapit lang, kaya nawa ay maka-pick up agad tayo pagka dating doon. At naka-open naman tong ating apps. Habang dinadala ko to, pwede na ako mag-accept ng malapit lang din doon yung pick up. Ganon yung strategy ni Tito Bhar. Let's go!
At nandito na po tayo sa drop-off location kung saan binababa na ni Kuya. Naghahanap siya ng pahinante ko pero wala naman silang binayaran na para sa helper. Kaya ganyan lang. Pagka walang bayad, walang buhat. <laughs> Depende na lang sa sitwasyon. Okay, at naghihintay na po tayo ng booking. At yan po, habang binababa yung mga tiles ay may nakuha na tayong booking na dito lang din sa Mandaluyong. At dadalhin naman sa San Juan. So malalapit lang yung ating nakukuha ngayon. Kasi tanghali na tayo lumabas, kailangan mabilisan yung mga delivery. At ang nag-book po ay baguhan lang sa Lalamove, hindi niya alam kung paano mag-ask ng helper. At tinanong ko naman kung ano isasakay. Tapos kailangan daw may helper. Sabi ko, ano po ba yung isasakay natin para kung kaya naman, kung kaya ko naman buhatin, ako na lang po yung magbubuhat. At kung ako po yung magbubuhat, mag-a-add po kayo ng two hundred para yun sa helper. Okay, willing daw naman mag-add si ma'am. At tingnan natin kung ano yung bubuhatin. Mapapalaban na naman sa buhatan si Tito Bhar.
Oh no!
Yakang-yaka yan ni Tito Bhar para mag-exercise tayo tuwing umaga. Okay, malapit na po tayo. At yan na yung ating na-pick up. Mga banga or paso na malalaki. Medyo mabigat din po, mga twenty-five kilos yata yung isa. Anim lang siya. At medyo babasagin kaya may mga goma na nakapagitan para hindi maguntugan. So i-deliver na po natin sa San Juan. Ang travel time po natin ay seventeen minutes lang at nandun na tayo.
In one hundred fifty meters, turn right.
At dito na tayo mga katito Bhar sa Green Hills, San Juan. Malapit lang po yung delivery natin, pero ang naging problema dito, dahil private tong subdivision na to, ay napakatagal ng delivery. At dito tayo naantala.
sa mga ganitong delivery. Kaya ngayon, nagkaroon ako ng idea na pagka sa, pag nakita ko ulit itong booking na ganito at dito papasok, hindi ko na pipick upin, hindi ko na i-accept dahil natatagalan eh. Kanina pa po ako dito oh. Okay lang yung mga taga rito, tuloy-tuloy sila. Pero pag delivery, yan, marami pang itatanong. Yun lang po. At yan, pangalawang booking pa lang to ni Tito Bhar. Finally, na-deliver ko na po yung mga paso dito sa malaking bahay ng subdivision dito sa ano, San Juan. Ayan. Yan, okay na. At naiwanan sa akin ang basura. Ito po ang nangyari nung isang araw, may naisakay akong tumatagas naman, kaya wala na namang mating to. Yan o. Nilabhan ko, pinapatuyo pa. Kaya ito ang sitwasyon. Ayan, na-receive na. At biyahe na ulit tayo. Woo! Pambira yung kanina po na napakatagal kong pumila. Hindi naman pala doon ang gate na papasukan ko. Sablay yung nakapin na address, kaya yun, kadi-deliver ko lang. At may na-pick up na po muli tayo. Dadalhin ko naman to sa M O A. Mataas-taas yung rate niya dahil may in demand ang delivery ngayon ni Lalamove. Napakaraming booking po. At tignan natin kung anong isasakay, mga stocks daw nila. Kala ko stop, yung pala stocks. Okay, kunin na natin. Let's go. At tayo'y nakakaramdam na ng gutom. May baon si Tito Bhar at tingnan natin kung anong hinanda ni Missus na pangbaon kay Tito Bhar. Wow! Dalawang itlog at may kasama na siyang paa. Kumbaga nag-upgrade na no. Dati tatlong itlog yung ulam ko. Ngayon dalawa na lang, pero may kasama na siyang spicy chicken feet. Wow, pambira, sarap. At wala po tayong rice. Try natin ng low carb. Pero may kasama dito mga pinapapak-papak ko eh.
Mansanas at carrots. Wow! Nandito na po ako sa pangatlong pick up. Dadalhin ko tong sinasakay nila sa M O A. Dalawang drop off. Bay at saka M O A. Magkatabi lang. Kaya, ayan, hindi ko alam kung makaka-pick up pa tayo. Kung mas marami ba yung sasakay nila o konti lang. At yan mga katito Bhar, yung una kong pick up ay dalawa ang pagdideliveran. Yung isa Bay at M O A. At blessing, may pumasok na booking. Papunta naman ng Okada. So, isang booking lang yung inano nila, binook.
Ano na lang na partition?
Pero may isinabay na M O A din tapos Okada naman. So magkakatabi. Ang maganda nun, yung isa hindi na sinama sa booking. So ano yun? Another income yun para sa biyahe ni Tito Bhar. Puro pagkain ngayon, mga supply. At dito ako nag-pick up sa Ramyun. Dito lang to sa may San Juan. At ito, nilalagyan nila ng pangalan para hindi ako magkalito-lito. <laughs> Yan. Additional extra income, four hundred. Kasi hindi nila na nabook ng maayos eh. Kaya sa akin ay sinabay. Yun. Yun yung maganda. Sana ganito lahat. <laughs>
Di may picture na kayo?
Pero bihira lang to eh. Kaya napa ano lang, napatapat. Hindi naman siya kabigatan kasi mga supply pagkain. Okay. Eh, deliver na natin to. At naisakay na lahat. At yan, puro pagkain ang sakay ni Tito Bhar. Nagugutom lalo ako ah. Sabi ko nga, pwede bang kumuha na isa? <laughs> Bilang daw ay. Okay na.
Wait lang po, may I-up pa po.
Nakakagutom yung sakay ko. At puro supply to.
Wait lang po ah.
Oo. Hindi kaya magka... May pangalan naman eh. Posible namang malito ako diyan. Wag lang matatap, mahuhulog tong foam pala. Tubig, ayusin ko. Baka madaganan yung tinapay.
At nandito na po ako sa M O A. Yun po yung isa kong ibinaba. Kinuha na ni Sir sa Raminagi. At ito yung kasabay na walang booking. Ito sila Sir. Saktong-sakto parehas yung pick-upan ng baba. Okay, at pupunta na tayo sa Okada at yung isa naman sa Bay. Okay, let's go. At nandito na po ako sa Ayala Malls. Binababa na itong last na drop off. At yung hindi nakabook ay pupuntahan ko na sa Okada pagkababa nito. Okay. Kaya, hi ka muna, hi.
Hi, welcome to my vlog.
Oh. Thank you. At yan po, malapit na tayo sa delivery eh. Drop off po sa Okada. Okada, Soler. Mga casino ano to. Oh, ang ganda oh. At yan mga katito Bhar, naibaba ko na yung last na delivery ko. At sa ganitong mga hotel pala ng mga five star ay napakahirap mag-deliver. Napakahigpit. Maraming hinahanap. Kaya natagalan po si Tito Bhar. Ah, isang lesson na naman to. Kapag mga ganyang mga hotel, hindi na ako kukuha. Okay, abang-abang ulit tayo ng booking. Nandito pa po tayo sa M O A. At natagalan na tayo sa pag-deliver kanina sa Okada. Naghihintay si Tito Bhar ng booking. At ito po, napakaganda na ng paligid dito sa M O A. Dito ako sa may tulay ng Diokno Boulevard. At yun yung Senate. Mahangin. At ito mga katito Bhar, kung nandito kayo, nako, malalanghap nyo yung amoy ng ilog o amoy ng tubig dito. Dito sa tulay na to. Napaka ma maalingasaw yung amoy.
Magandang gabi po mga katito Bhar, at tayo po ay nakauwi na ng bahay. At sa buong maghapon po ay tayo ay naka-anim na biyahe. Medyo mababa po ang rate pa rin ng Lalamove, pero blessing pa rin po dahil kumita pa rin tayo sa Lalamove. Nasa three thousand po yung total na kinita natin, plus may mga tip pa rin po yan. At ang binawas po natin dyan ay one thousand. So nasa two thousand pa rin po yung ating kinita kahit mahina yung biyahe ni Lalamove. Basta magtiyaga lang po tayo at patuloy po tayong karoon ng target everyday para mahit po natin yung ating mga gustong kitain sa Lalamove. Hindi na po masama yung kikita tayo ng two thousand pataas sa halos eight to ten hours sa isang araw, ano. At tayo po ay muling mag-shoutout ng ating mga bagong kaibigan at bagong mga subscriber po natin. Shoutout po kay T J Fernandez nineteen fifty-three. Tiyaga lang Tito Bhar, God bless. Maraming salamat po at naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Shoutout din po kay Brother Sherwin Dicena. Ingat palagi at God bless Brad. Shoutout din po kay Brother Romel Licopit. Hello po Tito Bhar, ingat po kayo sa biyahe mo palagi. God bless you. Maraming salamat po Brad. At may tanong po dito si Sir Marlon Anis thirty-nine zero five. Boss, paano kung may book ka na six hundred kilograms at nag-double book ka ng three hundred kilograms? Paano mo malalaman kung kasya yung three hundred kilograms? Salamat sa sagot. Ah, sir, ganito lang po yung ginagawa ko. Pagka may una na po ako na kuhang booking at makikita ko yun sa capacity ng van ko kung may malaki pang space. Kahit hindi po three hundred kilograms yung maisabay, kahit six hundred kilograms pa. Basta alam ko na okay pa yung space ng van ko, ay ina-accept ko po yun. At para po mas sure, bago nyo puntahan yung na-accept mo na double booking, tawagan mo po muna agad para at least magkaroon ka ng idea kung malaki ba to o kakasya ba sa ating sasakyan. Yun lamang po. At marami pong salamat. Ito rin po kay Bicolano Ini Vlog.
Nakakatuwa na inuuna mo po ang Panginoon, Tito Bhar. Pwede ba Suzuki Carry, Tito Bhar, sa Lalamove? Sir, Bicolano ini. Pwedeng pwede po yung Suzuki Carry sa Lalamove. At uh, isisend ko po sa inyo yung uh, link ng Lalamove para po uh, makita nyo po yung updated na requirements ni Lalamove. Nandun po, pwede din po kayo magtanong doon para mas sigurado po yung mga sasagot sa inyo ay Lalamove mismo. Dahil matagal na rin po ako nag-apply dyan, so may mga update po yung Lalamove. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, uh, i-hit nyo lang po yung subscription dyan at uh, i-like nyo po yung aking video para mas marami pa po ang maabot ng video na to. At may mga video po tayo na pwede nyong kapulutan ng aral na kung paano magbiyahe sa Lalamove, yung araw-araw kong biyahe at mga strategy sa pagbiyahe ni Tito Bhar. Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye!